Alam nyo, nung bata pa ako, tahimik akong tao. Introvert, kumbaga. Wala akong kaibigan, at parang imposible para sa akin na magkaroon ng kahit acquaintances sa totoong buhay. Palagi kong iniisip, anong mali sa akin? Kaya sinubukan kong magbago. Nagbasa ako ng mga libro. Alam nyo na, How to Win Friends and Influence People. Pati na rin, How to Talk to Anyone. Pinanood ko rin ang napakaraming video tungkol sa social skills. Pero alam nyo kung anong nangyari? Wala. Walang nangyari. Ni minsan, hindi ako naging komportable or natural sa pakikitungo sa iba. Hanggang isang araw, nagsimula akong mag-aral ng psychology. Dito ko napagtanto na lahat ng sinasabi ng society tungkol sa social skills, yung mga tipong maintain eye contact or banggitin lagi ang pangalan ng kausap, eh, parang walang kwenta. Superficial lang. Hindi iyon ang tunay na solusyon. Ang problema pala, nasa personalidad ko mismo, sa kung paano ako kumilos. Pero alam nyo, nung nahanap ko ang sagot, napagtanto ko na ang pagiging charismatic o pagkakaroon ng appeal sa ibang tao, sobrang dali lang pala. Kaya kung gusto nyong matutunan kung paano ito gawin, panoorin niyo ang video na ito hanggang dulo. Pangako ko, magiging sobrang natural nyo na parang magnet ang dating. Sa episode na ito ng ating Social Skills Series, pag-uusapan natin ang sikreto ng charisma. Kung paano magiging mas presensyado, mainit, at makapangyarihan ang inyong personalidad. Sige, simulan na natin. Alam nyo, sobrang nakaka-frustrate yung pakiramdam na parang sinusubukan mo naman lahat. Nagbabasa ka ng libro, nanonood ng videos, pero parang walang nagbabago. Dumating pa sa punto na naisip ko, baka ganito na lang talaga ako. Pero isang araw, habang nag-aaral ako ng psychology, bigla akong natauhan. Na-realize ko na yung mga tipikal na payo tungkol sa social skills. Alam nyo na, yung lagi kang mag-eye contact, laging ngumiti, o ulit-ulitin mo ang pangalan ng kausap, eh, superficial lang pala. Para kang naglalagay ng band-aid sa problema pero hindi naman talaga sinusolusyonan yung ugat nito. Doon ko napagtanto na ang totoong dahilan kung bakit hindi ako nagiging komportable sa social interactions ay nasa mismong personalidad ko. Sa kung paano ako kumilos, mag-isip, at magdala ng sarili ko. At nung naintindihan ko to, doon din nagsimula ang pagbabago. Doon ko natuklasan na ang karisma, yung kakayahang maging kaaya-aya at magustuhan ng tao, ay hindi mahirap makuha. Ang totoo, napakasimple lang nito kung alam mo ang tamang approach. Kaya sa episode na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano maging charismatic sa paraan na natural at hindi pilit. Pangako, magiging life-changing ito.
Okay, so ito ang pinaka-importanteng realization ko. Ang problema ko dati ay hindi dahil hindi ako marunong mag-eye contact o hindi ko sinasabi ang pangalan ng kausap ko. Hindi yon ang issue. Ang tunay na problema ay nasa mismong personality ko at kung paano ako nagre-react sa mga tao. Na-realize ko na ang pagiging charismatic, yung magustuhan ka ng tao at makonect ka agad sa kanila. Hindi yan tungkol sa mga superficial tips na naririnig natin. Hindi ito tungkol sa kung gaano ka kalakas ngumiti o kung gaano ka kagaling magtanong. Ang totoo, ang charisma ay nakabase sa tatlong simpleng bagay. Number one, presence. Yung ability mong maging nandyan talaga sa moment, fully focused. Number two, warmth. Yung natural mong pagiging mabait at approachable. Number three, power. Yung lakas ng loob at tiwala mo sa sarili. Pero eto ha, hindi pwedeng isa lang ang i-apply mo. Kailangan balance ang tatlo. Kapag sumobra sa isa, maaaring hindi maging effective ang charisma mo. Ngayon, sa episode na to, bubuksan natin ang bawat elemento ng charisma at ituturo ko kung paano ito gawing bahagi ng personality nyo. Pangako ko, hindi ito kasing hirap ng iniisip nyo. Pag-usapan natin ang charisma. Ano nga ba talaga ito? Para sa marami, parang mahirap abutin ang charisma. Akala natin, ito yung tipong natural lang sa ibang tao. Yung mga palaging napapansin at nagugustuhan ng iba kahit wala silang ginagawa. Pero ang totoo, ang charisma ay hindi lang para sa mga born charismatic. Madali lang itong matutunan. Ang charisma, kung iisipin mo, ay parang halo ng tatlong importanteng bagay. Number one, presence. Yung pagiging present sa bawat interaction. Hindi yung utak mo lutang habang kausap mo ang iba. Yung tipong nararamdaman nila na focused ka at talagang interesado ka sa kanila. Number two, warmth. Yung pagiging approachable at genuine. Hindi yung pilit o pakitang tao lang. Kailangan may sincerity ka kapag nag-aabot ng kindness sa iba. Number three, power. Yung lakas ng loob at tiwala sa sarili. Hindi ito tungkol sa pagiging bossy o dominating. Pero yung alam mo ang sarili mong halaga at hindi ka natatakot ipakita ito. Pero ganito ha, hindi pwedeng puro presence lang o puro warmth lang. At lalong hindi pwedeng power lang. Kailangan balanse dahil kapag kulang o sobra ang isa, nagkakaroon ng problema. Halimbawa, kung puro warmth ka lang pero wala kang power, baka makita ka ng iba na masyadong mabait na madaling maapakan. Kung puro power naman pero walang warmth, baka isipin ng iba na intimidating ka at mahirap lapitan. Kaya ang sikreto sa charisma ay ang tamang kombinasyon ng tatlong ito.
Okay, simulan natin sa presence. Ano ba ang ibig sabihin ng presence? Kailangan mong maintindihan na kapag kausap mo ang ibang tao, hindi lang katawan mo ang naroroon, kailangan buo ang atensyon mo sa kanila. Ibig sabihin, kailangan mong mag-focus sa kanilang sinasabi, hindi sa kung ano ang sasabihin mo sunod. Madalas naririnig natin ang advice na be a good listener. Pero paano nga ba ito gagawin ng maayos? Sa simpleng paraan, huwag kang mag-isip kung anong sasabihin mo pagkatapos nila magsalita. Mag-focus ka lang sa sinasabi nila. Ang biggest mistake na madalas ginagawa ng tao ay habang nagsasalita ang isa, iniisip nila agad kung anong sasabihin nila o paano sila magmumukhang interesado. Pero hindi iyon ang focus mo. Kung nakikinig ka talaga at may interes sa sinasabi nila, mararamdaman nila yon. Walang need mag-pose or mag-pretend na interested ka. Kasi kapag genuine ang pakikinig mo, mararamdaman nila iyon nang hindi mo kailangang magsalita. Yung tao na kausap mo, magiging connected sa'yo dahil nararamdaman nila na mahalaga sila. At ito ang magbibigay sa'yo ng value sa kanila. Ngayon, may isa pang bagay na mahalaga sa presence. Pagiging komportable. Kailangan mong matutunan maging relaxed at natural, hindi yung tense ka or awkward. Kung hindi ka komportable, mapapansin ng tao na parang may distance sa pagitan nyo. Kaya, be comfortable sa kung anong ginagawa mo at iparamdam mo sa kanila na walang pressure. Ang pagiging komportable sa sarili mo ay nagpapakita ng confidence na nararamdaman din ng iba. Isipin mo na lang kung paano mo nakikita ang sarili mong mag-relax kapag kasama ang pamilya o mga ka-close na kaibigan. Ganun lang din, gawin mo ito sa iba. Mag-relax ka, maging natural ka, at hayaan mong mag-flow ang conversation. Lahat ng tao ay gustong makipag-usap sa taong komportable at natural sa sarili. Ngayon naman, pag-usapan natin ang warmth. Ang warmth ay tungkol sa pagiging mabait, maasikaso, at natural na malasakit sa iba. Pero bago tayo mag-dive deep, isang bagay lang ang klaruhin natin, ang pagiging mabait para magkakarisma ay hindi yung tipong nagpapakalugmok ka na lang at ginagawa ang lahat ng gusto ng iba. Kasi kung ganon, matatawag na iyon na hypocrisy. Hindi totoo yon at madalas makikita ng ibang tao. Ang tunay na warmth ay hindi lang nakikita sa mga salita kundi sa emotions at body language. Paano? Sabihin natin kausap mo yung isang tao at mukhang normal lang naman ang sitwasyon, pero hindi mo ramdam na may connection kayong dalawa. Bakit? Kasi may energy na hindi nyo nakikita pero nararamdaman ng bawat isa. Hindi lang nakasalalay ang komunikasyon sa mga salita. pitungpung porsyento nito ay nakasalalay sa body language at kung paano mo ipinapakita ang mga emosyon mo. Para maging genuinely warm, kailangan mong magkaroon ng positive feelings sa kausap mo.
Kung makikita mo yung tao bilang isang mabuting tao, hindi lang sa hitsura o sa background nila, kundi bilang isang tao na may magandang qualities, madali mong madadala yung positive energy na yon sa conversation. Sabihin natin, hindi ka pa gaano close sa isang tao, pero may naramdaman ka na hindi siya ganun ka-pleasing o hindi ka aya-aya. Pero kung open ka at makita mong may mabuti sa kanya, pwedeng sa personality o sa pagiging maligaya niya, yung energy na yon ay mararamdaman niya. Ibig sabihin, magiging mas warm ka sa kanya at makakaramdam siya ng comfort sa pag-uusap niyo. Isa pang mahalagang punto sa warmth ay ang kapangyarihan ng pagbibigay. Ibig sabihin nito, kapag may alam ka na makakatulong sa ibang tao, huwag kang mag-atubiling mag-share. Halimbawa, may kaibigan kang naghahanap ng bahay. Kung alam mo yung website na makakatulong sa kanya, ibigay mo lang, pero huwag mong ipilit. Ibinigay mo na, hindi mo na kailangang sundan siya para mag-check siya. Pag nagbibigay ka ng value sa buhay ng iba, magmumukha kang maalaga, at yun ang magdadala sa'yo ng charm. Pangatlo, ang honesty at acceptance. Hindi ibig sabihin na kung may kausap kang may ibang opinion or interest, ay kailangan mo siyang sundan lang para magkasundo kayo. Kung hindi mo gusto ang isang bagay, sabihin mo, pero acceptance pa rin. Kailangan mong tanggapin na may kanya-kanyang pagkakaiba ang bawat tao at kapag naiintindihan mo sila, nagiging mas authentic at sincere ang approach mo. Okay, tapos na tayo sa presence at warmth. Ngayon naman, pag-usapan natin ang power. Pero hindi yung klaseng power na iniisip mo, na tungkol sa pagiging mayaman o pagiging bossy. Ang power na tinutukoy ko dito ay ang inner strength o lakas ng loob at tiwala sa sarili. Una sa lahat, ang tunay na charisma ay hindi yung nagpapakita ka ng lakas o superiority sa ibang tao. Hindi mo kailangang ipakita na ikaw ang pinakamagaling o pinakamalakas sa lahat ng oras. Ang totoo, kapag ikaw ay may power, hindi mo na kailangang magpakita ng kahinaan o magpakita ng pagiging insecure. Alam mo kung ano ang kaya mong gawin at kung ano ang hindi, at tanggap mo yon. Ang unang hakbang sa pagdevelop ng power ay self-confidence. Pero hindi yung tipong mayabang ka. Hindi mo kailangang palaging magpakita ng perfect version ng sarili mo. Kailangan mo lang tanggapin ang mga flaws mo at maging okay na hindi palaging maging pinakamagaling. Kung alam mong ikaw ay may kahinaan, tanggapin mo. Pero ipakita mo na hindi ito nagiging hadlang sa kung sino ka. Pangalawa, huwag matakot mag-confront.
Kapag ikaw ay may prinsipyo, kailangan mo itong ipaglaban. Sabihin na lang natin, hindi ka umiinom ng alak, at habang kasama mo ang mga kaibigan mo, inaalok ka nila ng inumin. Hindi mo kailangang magpakita ng guilt o mag-explain ng sobra. Basta sabihin mo lang ng maayos, "No, salamat." At that's it. Kapag ikaw ay matatag sa mga paniniwala mo, hindi mo kailangang mangailangan ng approval ng iba para maging maligaya o fulfilled. Isa pa, ang strong body language. Hindi lang ito tungkol sa mga paboritong tips na binibigay ng ibang tao na dapat ganito ang katawan mo kapag nakatayo ka. Ang ibig kong sabihin, dapat ay komportable ka sa sarili mo. Walang pilit-pilit na kilos, just be yourself. Kung gusto mong mag-relax at mag-pose ng natural, go lang. Ang body language mo ay magiging reflection ng tiwala mo sa sarili. Kung magaan ka at komportable sa sarili mo, natural na makikita ito sa actions mo, at yun ay magbibigay ng power sa iyo. Ang power ay hindi tungkol sa pagiging dominanteng tao, kundi sa pagiging secure sa sarili at pagiging handang magtakda ng boundaries. Kung meron kang prinsipyo, ipaglaban mo ito. Kung may gusto kang mangyari, huwag matakot magsalita. At ayun, tapos na tayo sa tatlong elemento ng karisma: presence, warmth, at power. Ang totoo, ang karisma ay hindi isang bagay na ipapakita mo lang sa mga tao para magustuhan ka nila. Ang tunay na karisma ay tungkol sa pagiging totoo at komportable sa sarili mo. Kapag nai-apply mo ang mga elementong ito sa buhay mo, mapapansin mo na mas madali kang nakakonekta sa mga tao. Hindi lang dahil gusto nila ang pagiging kausap mo, kundi dahil nararamdaman nila yung genuine na halaga na ibinibigay mo sa kanila. Ang pagiging charismatic ay hindi nanggagaling sa pagiging palaging perfect o palaging may sinasabi. Minsan, ito ay nanggagaling sa simpleng bagay. Ang pagiging present sa moment, ang pagiging mabait at tapat sa mga tao, at ang pagpapakita ng lakas ng loob na walang takot. Kaya kung gusto mong magbago at magkaroon ng tunay na karisma, tandaan mo lang, hindi mo kailangang magpakitang gilas. Maging ikaw lang, tanggapin ang sarili at ipakita ang iyong inner strength sa lahat ng ginagawa mo. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Huwag kalimutan, hindi lang tungkol sa pagiging likable ang karisma. Tungkol din ito sa pagkakaroon ng mas magaan na buhay, mas matagumpay na career, at mas magagandang relasyon. Kung na-appreciate mo itong video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan mo na sa tingin mo ay makikinabang din. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na episode ng ating Social Skills Series.